Guys, meron na naman isusumbong yung asset natin dito.
May inaabangan po sila dun.
Sa likod?
Opo, may mga kalaban sila eh.
Sino may inaabangan sila?
Opo.
Sila Y G?
Opo.
Ano may kalaban? Sino? Guys, nandito na ako sa likod. Ayun, oh, nakikita ko sila Y G dun, oh. Para may inaabangan nga talaga, oh. Gulo na naman pinasok nito. Bibiglain natin to. Hoy, Y G! Guys, meron na naman isusumbong yung asset natin dito.
Kuya Owa.
Ano yung sasabihin mo?
Kuya Owa,
Kuya, Kuya Owa.
Oh.
Si, si Y G po, nandun po, pero di ko alam po na, kung nasaan po sila.
Ha?
may inaabangan po sila dun.
Sa likod?
Opo, may mga kalaban sila eh.
Sino may inaabangan sila?
Opo.
Sila Y G?
Opo.
Opo.
Ano may kalaban? Sino?
Ano po, di ko po alam kung sino po, pero basta po, doon po sila siguro.
O sige, pupuntahan ko. Sige na, baka makakita pa kayo nila Y G. Huwag kayo mag-alala, di ko sabihin. Guys, nandito na ako sa likod. Ayun, oh, nakikita ko sila Y G dun, oh. Para may inaabangan nga talaga, oh. Ayun, oh. Putang ina to mga to. Hintayin ko sino ang inaabangan nito mga to. Hindi, mamaya-maya lalapitan ko na to. Ay, sila Y G, ano. Tangina, gulo na naman pinasok nito. Lakarin ko na nga. Wait lang. Ito. Bibiglain natin to. Hoy, Y G! Hoy!
Kuya mo.
Ano ginagawa niyo dito? Ba't ang dami niyo dito?
Practice tayo, game.
Ha? Hoy!
One, two, three, four, five, six.
Anong practice?
Eight.
Hoy! May nagsabi sa akin may inaabangan kayo. Ha? Sino inaabangan nyo?
Wala kami inaabangan.
Ikaw, sino inaabangan nyo?
Wala, wala, wala.
Ikaw?
Wala, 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 wala.
Ano?
Wala, practice lang kami.
Ano, nagpa-practice kami dahil sa may project namin. Di ba may project tayo?
Oo.
May project.
Oo. Oh, game, game, game.
Project kami ah.
Patingin niya ako.
Sana sa pape.
O, patingin niya ako na pinapractice nyo.
Pa, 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 pa.
Ikaw, niloloko mo talaga ako, ha? Ano na naman, sino kaaway mo?
Sino away? Sino ba yun?
Eh, ba't may nagsabi sa akin, may inaabangan daw kayo, ha? Tsaka ba't di nandito kayo? Hindi naman dito tambayan nyo.
Eh, dito tambayan namin. Bagong tambayan namin to na.
Oo.
Na? Oh.
Oy, sino inaabangan nyo? Sino?
Wala ya, nagpa-practice lang kami dito ya.
Nagpa-practice.
Wala yan.
Ikaw, ah.
Nagpa-practice lang talaga kami.
Hoy, sino? Sabi mo sa akin.
Wala nga, wala nga. Kulit na ito eh, no?
O, halika na. Umuwi na tayo. Umuwi na tayo.
Ano, ano yun ako, ano yun ako?
Halika na.
Ano yun ako?
Oh, oh bakit? Gusto mo kutungan ko lahat yan?
Ay, kakaltukan daw kayo.
O sige, subukan nyo.
Hmm?
Halika rito. Ikaw ah, malaman ko lang kung may inaabangan ka, yayariin kita, boy.
Wala ako, inabang ko yun.
Wala akong inaabangan. Ba't nakatambay kayo dyan? Dami-dami nyo.
Eh, malamang nagpa-practice, di ba?
Magpa-practice. Hindi mo naman mapakita sa akin kung ano. Kaya umuwi na kayo. Wala naman kayo pinapractice eh. Itong kulit na ito, ganap na ganap to. Uwi na! Hoy, Y G, hindi pa tayo tapos ah. Humanda ka sa akin sa bahay, kupal ka.
Ano yun ako, nagpa-practice lang naman talaga eh.
Practice, may inaabangan kayo?
Inabangan daw, oh. Baka nagpa-practice sa may likodan.
Ma mahuhuli ko rin kayo. Pag nalaman ko nakikipag-away ka, ito ha. Guys, tawanan nyo ulit to. Hindi ko bibigyan ng baon to.
Wag, oy, wag, wag, wag ako tawanan.
Tawanan nyo lang ng tawanan to.
Lagi ako nawawala ng down dahil yun, oh.
Tawanan nyo lang to. Pag maraming tumawa dito, wala, tumawa dito, walang baon tong bata na to. Oy, Y G!
Ano na naman yun?
Guys, huwag na naman tutuwanan, no. Lagi na ako napapagalitan, tas ako laging baon, no.
Tama.
Dahil dyan, no. Huwag nyo natutawanan dahil sa inyo rin yun, eh. Tinatawanan nyo rin, eh.
Hoy, hoy, hoy. Dapat lang sa'yo, tawanan, pasaway kang bata ka. Pag tinawanan nilang tinawanan to, di kita bibigyan ng baong kupal ka. May naabangan kayo dun eh.
Huwag kayo.
Sabihin mo hindi.
You know, hindi, oh, nagja-jogging lang kami.
Sinumbong...
Eh, nagja-jogging.
May asset ako dun, boy.
Sino yung asset?
O bakit? Ba't, ba't mo malalaman? Si Raulo ka pala eh.
Eh, pag, pagdalaman ko yan.
Masok ka dito. Baka pag nalaman ko yan. Tawanan nyo to para walang baon tong tanga na to.